Hello guys, samahan niyo po akong mag-unbox ng aking in-order. Ito nga po ay ilang araw ko na pong uh, hinihintay. Ngayon lang po dumating. Na-delay daw po dahil kay Bagyong Pepito. Ito, excited na nga po ako. Akin na nga pong tinatanggal sa kahon. Ang ganda na po pala, parang may barbecuehan. <laughs> Ayan, meron din pong paper plate. At nakabalot pa po yung aking in-order. So, nahihirapan nga po akong tanggalin dahil malaki po pala ito. Ayan, nahihirapan po akong iangat. So, ayan, tananan. Umorder po ako ng air fryer. Tuwan-tuwa nga po ang aking anak na umorder po ako ng air fryer. Ilang araw na din po tinatanong niya sa akin kung kailan daw po dadating. Pag nakita niya po, excited po siya. Tutuwa po yun. Yan. So, ang ganda naman po pala. Ang ganda na nilalagyan niya. Nalagyan ng kanyang pinakakaha. Ito nga po. O, iba naman po pala ang kanyang saksakan, ibang plug niya. Buti na lang po ako ay may adapter na nakatago. Yan, akin na nga po tinitesting kung okay po ba. Oh. Maganda naman po pala dahil siya ay umiilaw po at kitang-kita po sa labas yung niluluto.